Oh, yeah, patay! Tawat, tawat, tawat.
Eh, magpawat kayo! Eh, kaya magsusuntukan dito eh!
Ay, magpawat kayo.
Magpawat kayo!
Ay, namumula. Namumula gago, aray.
Yung sapak siya mukha eh.
Ano kasi? Ewan kita mamaya gago ko.
Kailan video, video, video. Mukha ka naman video, naka-video na nga. Video, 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 naka-video na nga.
Naka, Pre, black eye.
Pulo. Magkakabla kayo, mamatay man.
Black eye. Magkabla kayo, mamatay, magkabla kayan.
Hmm. Kabla kayo.
Last lang ang tutok niya ni. Sino? Sabi daw, sa likod natin ang mga sinurasan eh, sa likod daw.
Dito sa sa bidbid.
Gago, nasusukan. Na, na-video mo yung suso ko. Nasusuka ko dito.
Ay, ay.
Malaki na, nagkapasa dito si Alem.
Wala na sila.
Ha?
Na-video mo yun, nagkagano na sila.
Hindi, hindi. Hindi na videoan.
Doon sa simula ng una, gano'n sila.
Namo. Tanga, tawat na kayo! Ano daw?
Ano nga? Siyempre, malaki ka.
Hmm, video pa rin. Video ko na eh. Ako na.
Nakarating ko lang ah.
Para natin nga namin ah. Binidyo ko lang ah.
Susukan si Alim. Gago, dito si Alim, dito, arak.
Wey!
Oh, gago dito.
Wey!
Tanga, isa lang.
Gagong kalbo.
Tara, tara, tara.
Ah! Ano ano yun? Nakabidyo na nga. Why?
Titignan nga namin eh.
Ano na? Di na binibidyo ko sa kanila. Why?
Itong ano.
Karating lang namin eh.
Gago, magkakapatayan pa. Ikaw ko nagbabalot no.
Kapal mo, ube.
Ubi na.
Ube.
Ube. Ubi na.
Ube. Ube, alak.
Tara, lalaki na sa Menorca eh.
Wala sa tulong.
Sargo, puta dito, boom! Ay no, ay no, balik.
Dog. Sarag, sarag gumanuntok si Norsan, gano'n si Norsan. Oh, gumanok si Norsan! Bug, sabol dito, tug. Sabol dito sa, ano, alim ito.
Dito. Nakareslingan na. Ay naman, ay ay naman sa kan. Ito na. Tukan na sa naleb.
Yan, teacher naman. Oh.
Ano mo nga parang yung video.
Binibidyo ko lang kanina pa eh.
Ito na nga. Tukan Alem versus Singit eh.
Norsan!
Kawawa si Alem, nagka-black eye. Kawawa po.
May kalbo dun oh. <laughs>
<laughs> May kalbo, ayan po.
Hindi, yung yung araw yan.
Humaba yung araw. Humaba yung araw.
Suntukan nyo.
Ano ka pati ni Rumal?
Suntukan nyo.
May mata, may mata sa ano, langit.
Lugogo.
Ano po, kalapati ni Rumal, nag-aalikan. Bawal din dito na ano, ano mo.
Tanga, sapakan na yan. Oo, sapakan.
Ay, ay, ba't ba kayo nagsuntukan?
Kaya dyan, oy, magsusuntukan na yan. Igagantihan si Alim.
Tanga, huwag ka magtawa, huwag magpupus na galit ng nanay.
Tanga.
Ha, suntukan, saan to kayo?
Ay, kapag nagdala pa, dawatan niyo.
Ayun dito, ayun dito, wala naman dito.
<laughs>
Gago, wala na.
Sinapatan.
Wala na, wala na. Okay na ito.
Ah, bawal na.
Sa pula naman si Naras sa mukha. Ano siya naman, ayos. Awat na kayo.
Usman! Doon ka na, Usman.
Uy, doon ka na, uy!
Doon ka na, oy.
Uy, yung ka na dulo.
O, tabi niyo dyan, dyan, patabi niyo.
Alam! Nagkapasa ka? Nako.
Gogo.
Iyak, pula.
Oy, doon ka na, oy.
Kasi may natamaan ka? Ha?
Hindi nakabawi si Alim mo. Interview ang puta.
Ito po, sinursan!
Interview.
Isa mo kita mukha!
Hindi!
<laughs>
Sa dibdib, pati nga wala dibdib mo.
Kasi alam, namaw mo na yung kata!
Ako mag-interview kayo.
Baka galit na galit si Alim mo.
Ano, pati nga sa dibdib mo.
Ate Alem.
Babawi nga eh.
Hindi ka makahinga, no? Dito.
Tama, punta tayo, punta tayo, punta tayo, punta tayo, punta.
Punta tayo, punta tayo, doon tayo.
Bago din naka... Bago kayo mag-away.
Doon tayo.
Huwag kayo mag-away.
Gago kayo mag-away, pati na kayo, kunyari lang.
Kunyari lang. Kunyari lang.
Ay, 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 ay. Pati na kayo! Teka lang, pati na kayo!
Oh.
Kunyari lang, kunyari lang. Oh, kiss, kiss.
Kunyari lang, kunyari.
Kunyari lang yan, kunyari. Kiss.
Hmm, putang na.
Oy, sabi ko kiss lang, ha?
O, suntukan nila kayo, wala tamaan.
Kung suntukan tayo, walang tamaan. Di ba yan?
Suntukan na yan, oy.
Kiss lang kayo, kiss lang.
Alam mo sila.
Gago ba, mantod?
Kiss lang kayo, kiss lang kayo sa mukha. Ah, layo, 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 layo. Kiss lang kayo sa mukha. Uy, may kalbo. Ay.
May butas yan, ina mo.
Yung araw, yung araw, yung araw.
May butas, may butas, may butas.
Ay, lalakas, ano?
Ay,
Bakit, bakit dito, ano mo?
Ayun si Alim mo. Nakaganti.
Tanga na, violet ano eh.
Gina, ano? Ano, kamot-kamot ka dyan, alim. Kawawa pala eh.
<laughs> Ano pa, si Narsan, di natuntok.
Kasi naras ko. Ay, no, oh.
Wala, si si Narsan, wala pa na.
Oh, eh, eh, please, titignan ko sa bahala yo, ano. Putang ina nyo, ano, ano.
Ay na po, kunin natin yung bente ni Parang.
Ano?
Yan ang computer para.
Ano, suntukan na kayo. Baka mano yung twenty ko eh, no, kontrabida.
Baka nasa na ito, sinabi.
<laughs> Hindi na nga tayo na.
May butas.
Galit na galit, oh.
Tangina yung araw kasi bumaba eh.
Oo nga eh. Ay, no, tangina, oh.
Putang inang niyang kalbo na naman yung napicturan.
Sigat.
Pula-pula po. May violet pa po.
Eh, no, natitikin na ako nga, V G.
Huwag na, baka mawala pa bente ko.
Lo, huwag na hawa mo din sa pag baka mo wala de bente.
Sabi ko, baka mawala yung twenty. Di, isarap.
Ano mo, anong gala mo sa akin?
Ulo, tao.
Wala pala eh. Ba't nagalit yung sila daw suntukan, oh, ah.
Nagalit yung Tuntukan!
Si Manong nagbebenta.
Ang baby.
Sambunutan, sambunutan.
Tara, dito tayo.
Oh, sabunutan na yun.
Eh, tama na.
Dito ka tayo, wala tamaan.
May butas na mo, may butas. Ay, no, ay, no, may butas, may butas.
Ay, mag-asal lang kay Kalbo. Ay, napatawa na tinamaan tayo naman kay Kalbo. Tuntukan tayo. Babae ka? Lalaki ka? Lalaki ka?
Tara, lalaki ka, babae. Ay, sure ako. Agadu! <laughs>
Yun na yun, parang no.
Lagi ko pala.